Ah, panoorin muna natin. Ito yung nag-viral, hindi ko alam kung sa TikTok or sa Facebook. So ito yung video ng mga ano, 'di ba? Yung, yung mga pupunta sa langit, sigurado sila. Ito, panoorin natin.
Itong taong to, ang sabi niya, lilipat lang daw siya ng church.
Ay, may kilala akong ganyan.
Hindi naman daw siya mawawala kay Lord.
Ay, kilala ko talaga yan.
Magdi-devotion pa rin naman daw siya.
Ay!
Magpe-pray pa din naman daw siya. Lilipat lang naman daw siya ng church. Hindi naman daw siya magba-backslide.
Ay, may ganon ba? May ganon?
Be, matatapos na twenty twenty-three, ano nangyari?
Alam niyo yung mga ganitong klaseng tao, hindi mo alam kung nilalapit ka ba talaga sa Diyos, di ba? Even na alam natin na may iba-ibang religion tayong pinupuntahan, no? May iba-ibang paniniwala, pero dapat sa ganong bagay, eh, nirerespeto po natin, di ba? Kung ano yung desisyon ng tao. Unang-una, hindi naman ikaw yung mapupunta sa dagat-dagatang sinasabi, di ba? At hindi naman ikaw yung hahatulan. Tama, mali? Hindi ikaw yung hahatulan kung sakaling dumating na yung paghukom. Ang importante, may Diyos kang pinaniniwalaan. May amang lumikha na ikaw ay may pinaniniwalaan. Alam mo, ito, hindi naman ako nagpapakabanal, di ba? Pero sa akin, kasi, pagdating ko sa ganito, kagaya nga nung kay Brother Eli, hindi naman nung Kristiyano si Saradong Katoliko si Brother Eli, di ba? Pero nakikinig po ako. Ang ganda po ng mga sinasabi ni Brother Eli Soriano, di ba? Nakikinig ako sa mga sinasabi niya kahit wala na po siya dito sa mundong ibabaw, pero yung mga video niya pinanonood ko pa din. Now, once nagdumaan nga sa timeline ko, tina- pinanonood ko talaga eh. Di ba? Sabi nga niya eh, di ba? Pag nang mali, mali. Pag walang sumita, di ba? Walang mag-aano, di ba? Alam mo na nga mali eh, tapos magbubulag-bulagan ka pa. Tama? Di ba? Kasi yun yung bagay na dapat na alam natin, di ba? Kasi itong mga nagsasabi na itong devotion na to, ayan, ayan, ayan sila.
Itong taong,
Ayan. Di ba?
itong taong,
Di ba? Isipin mo, isipin mo yung mga taon to, di ba? Nagpapakabanal-banalan.
Tapos, ginagawa nila, hindi nila alam. Binubuli niya yung tao eh. Di ba? Binubuli nila yung tao na ano. Di ba? Kumbaga pinariringgan nila. Itong taong to, di ba? Ano, ano ba ginagawa niya? Networking? Alam naman natin na marami na hong yumaman pagdating mo sa ganyan. Nagtayo ng simbahan, nagtayo ng ganito, nagtayo ng ganyan, di ba? Marami hong ganyan, nagkakitaan. Hindi ho natin maaalis yan dahil sa mga donasyon. Totoo naman sinasabi ko, di ba? Ngayon, kung sabihin nyo hindi totoo, edi nasa sa inyo na yun. Di ba? Pero sana naman, respeto natin yung bawat isa. Kung ano yung paniniwala. Kasi ako, nire-respeto ko yung mga kaibigan ko. Iba yung religion nila. Ako, Katoliko ako eh. Di ba? Roman Catholic. Nire-respeto ko yung mga kaibigan ko Muslim. Ang babait ng mga kaibigan ko Muslim. Nire-respeto ko yung mga kaibigan kong iglesia. Di ba? Mga kaibigan ko iglesia, napaka, na, ang, ang dami mababait dyan na kaibigan ko. Di ba? Shoutout sa kanila, di ba? Pero ito, ka- ka- Katoliko, di ba? May simbahan, may ano, may church, may ano, di ba? Ewan ko bakit gano'n sila mambuli. Totoo lang, di ba? Hindi naman dapat gano'n. Dahil, dahil imbis nga na tapikin mo, kausapin mo, di ba? Uy, kamusta ka na? Kamusta ka na? Anong balita sa'yo? Hindi, eh, ito parang ano eh, ang dating namamahiya sa social media. Yun ang nakikita ko. Alright, so yun guys.